Ang sunod na ating pag-aaralan po ngayon na siyang tuwiran ko pa rin ibabahagi sa inyo ay patungkol po ito sa malimit o madalas na ginagawa mismo sa mga taong mayayabang, hambog, mapagmataas, tikalon, nakaangat sa buhay o angat mismo sa buhay, lalo na sa gitawag nilang mga prominenteng tao sa buong mundo. Patungkol po ito sa aming tinatawag na laparuhon o tamparuson na sa terminong Tagalog ay sampalin. Dito natin aaralin ngayon kung ano naman ang gagawin natin dito kapag ito ang gagawin mismo po natin sa akto. Imbes tayo ang sasampalin nila, ay tayo mismo ang mananampal sa kanila. Papaano ito mangyayari? Dahil po sa Elastic Unarmed Defense Tactics sa loob ng OCMOMA sa Pilipinas. At ngayon ay bayaan ninyong ipakilala ko po sa inyo ang bagong mukha o katauhan na isa din sa mga matagal ng member sa loob ng OCMOMA sa Pilipinas na estudyante ko po siya, na siya ay estudyante po sa aking anak na siyang successors po dito sa loob ng OCMOMA na si Ginoong Frederick Bagalanon Baruro Amoris Junior at itong estudyante niya na si Ginoong Jericho Basihan. Panoorin po natin.